Isang panukalang batas na layong mapabilis ang proseso ng pagpapalit ng pangalan at kasarian para sa intersex Filipinos ang isinusulong ngayon sa Kamara. Ang detalye, alamin natin kay Simon Ong.
Isinumite na ng Akbayan Party List sa pangunguna ni na Representative Percy Cendaña, katuwang sina Chel Diokno, Representative Dadag Kiram Ismula at Dinagat Island Representative Kaka Bag-ao ang House Bill five four seven four o ang Cagandahan Bill. Layo ng panukalang batas na mapadali ang proseso ng pagpapalit ng entry ng sinumang intersex person sa bansa sa kanilang legal documents nang hindi na kinakailangan ng judicial order. Inaamyendahan ng panukala ang Republic Act Number nine zero four eight, isang batas na nagsasama sa sexual characteristic ng isang intersex individual sa grounds para sa pagpapalit ng pangalan, nickname o palayaw o kasarian. Giit ni Representative Cendaña, bakit pa kailangang idaan sa korte ang pagproseso kung maaari naman itong gawin sa munisipyo? Nang sa gayon ay hindi na dumaan pa sa butas ng karayom ang pagpapalit ng kanilang pangalan at kasarian sa legal na dokumento. Dagdag pa ni Cendaña, deserve ng intersex Filipinos na kilalanin ng batas at mamuhay ng ayon sa kanilang pagkakakilanlan nang hindi na kinakailangan ng abogado para patunayan pa ang kanilang sarili sa korte at maghintay ng ruling o desisyon. Para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.